Macagago. Ang cute mo. <laughs> Mukha ka alien. <laughs> Diyan na daw NBI. Unggoy! Eh, takot nga sa akin yun eh. Oh. <laughs> Oh, dadami mo pa NBI, takot nga sa akin yun. O sige, magsumbong ka. <laughs> Ako pa tinakot mo, tarantado. <laughs> Hindi niyo ako kaya po. Kahit sino pagsasabi mo dyan. Ano, pupunta ka rito, dala mo NBI, sasampalin ko kayo, pati yung NBI na dadalhin mo rito, sasampal-sampalin ko sa mukha hanggang sa dumugo nguso. Pupunta ka rito, sasama mo yung NBI, o sasampal-sampalin ko kayo, pati yung NBI na isasama mo rito, papuputokin ko nguso.
Boss, maawa ka sa akin. Maawa ka sa pamilya ko.
Ngayon may pamilya ka.
No, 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 no.
Hindi ba kumakatay kayo ng NBI?